Yan. Matutulog na ako guys, kaya maglilinis ako sa mukha ko. Ligo na kanina. Bilis ng matulog na ako. Okay. Tapos, maglagay ako ng pen tapos. Yan. Hindi lang, para maganda pa rin tayo. Yan. Yung ganito. Mas mabilis kasi guys pag ganito yung gamit mong lipstick. Ang ginagamit ko guys. Yan. Di ba? Ang laki ng noo ko. Parang landingan ng airport. Char lang. Yan. Ito yung gamit ko guys. Yan. Kasi parang mas maganda ako. Maganda pa rin matulog. Tapos pagising mo, maganda ka pa din. O, di ba? Kung hindi ka nagagandahan sa akin. Good night guys.